Hello mga kababayan, sus kawawa talaga yung mga senior citizen, yung pumunta sa ano ba, yung impeachment rally kay V P Sara. Kawawa talaga, gutom pa. Ngayon, hindi pa nila alam kung saan kukunin yung one thousand. Promise sa kanila, patay. Gusto kahit lang daw yung pamasahe nila, may balik na paano yan? Patay, tingnan niyo yung video guys. Kawawa talaga.
Pero ang mga senior citizen na ito, umuwing nagrereklamo. Pinangakuan daw sila ng kanilang community leader na mabibigyan kapag umattend sa rally.
Magkano ba pangako?
Isang libo po bawat isa. Kasa doon mo na, pagkain mo na, pamasahe mo, doon na lahat kukuhain.
Oo.
Eh ngayon, eh, eh wala pa po. Hindi namin alam kung paano.
Kahit papaano lang naman, kung kahit pamasahe may balik, wala. Wala pang kain.
Sinusubukan naming makuha ang panig ng mga organizer ng rally ukol dito.
Oh, mga kababayan, dapat eh, oh, di ba? Kawawa. Dapat hindi na tayo magpauto. Alam na natin eh, ang nangyayari eh. Kayo magpauto pa talaga kayo. Dahil lang sa pera, tingnan nyo yan. Oh, saan nyo kukunin yun? Hindi kayo makauwi ngayon. Walang pamasahe. Oh, huwag na kayo sama-sama kasi. Ano ba yan? Ay nako, tingnan ninyo yan. Kayo ha, sunod. Baka may impeach na naman. Impeachment <laughs> rally na naman. Huwag na kayo sama-sama. <laughs>